Good morning, good morning, good morning mga kasari. Myrna Lopez po ang inyong lingkod. Nagbabalik at nagbabalik muli. So ayan, today is Sunday, pasado alas 8 na. Pero maulan pa rin dito sa lugar namin sa Kabikulan. Kumusta kayo dyan mga kasari? So siguro maulan din sa lugar niyo. So yan. So morning, happy Sunday morning. So ayan. Mga pasado 4:30 ay gising na tayo. So ayan, nakapagluto na tayo ng breakfast, macaroni soup. Kasi maulan. Maulan, tamang-tama. Yun nga, wala lang ang sabaw kasi mga tulog pa yung mga kasama ko, mga pamangkin ko, yung anak ko. So ayan, pagkatapos, dito na tayo sa tindahan. As usual routine, ayos-ayos ng ating mga paninda. Ayan, bumenta na agad tayo. Maaga pa lang ng 650. So ayan, maaga pa. Nagbukas ako pasado alas 6 na kasi yun nga, nagluto tayo, nag-prepare tayo ng breakfast. So yun, sunod-sunod, halos ubos yung tinapay ko. And then, kape, pansit, macaroni soup, itlog. So yun ang kadalasan binibili pag tag-ulan. So kaya kahit konti lang ang stock natin, isa-isa, dalawa. So dahil kailangan meron tayo. So ayan yung pansit ko is paubos na. Bili ko ng 2 kilo kahapon. Yan, konti na lang. Then macaroni soup.
Ay, kwarta stereo.
Ang macaroni soup. And then yung tinapay ko as in wala na talaga. Wala na. Ayan, puno yan. Ubos, wala. Ayan, isang <laughs> pirasong tinapay. So, ubos na. Kinulang pa rin. May naghahanap pa. So, yun, mga sari, kailangan talaga laging maraming stock pag tag-ulan kasi yung iba hindi nakakalabas, hindi nakakapunta ng palengke. So, punta na lang dito sa tindahan. So, kailangan ang ating tindahan ay kumpleto. So, yun, ang benta ng kape. So, ayan, paubos na. Milo, ayun yung gatas. Yun ang madalas binibili sa akin. So, kaya yan, ilang oras pa lang ay nakabenta rin na tayo. So, yun. Kaya kailangan go, go pa rin. So, huwag tayong susuko. Sige pa rin, huwag tayong madidismaya kahit marami tayong mga kakompetensya. So, huwag tayong sumuko. Kahit ginagaya tayo, ginagaya tayo, ginagaya kung anong paninda natin. Sige pa rin, go, go pa rin. Basta wala kang inaapakan, hindi ka nakikikompetensya sa kanila. So, yung mga customer mo, sa'yo pa rin naman yan. Sa'yo pa rin yan bibili. So, kaya kailangan stock pa rin. So, challenge yan sa atin. Once na meron sa atin ang gagaya, or marami tayong kakompetensya, or maraming nagtitinda sa palibot natin, sa lugar natin. So, go, go pa rin. So, kailangan determinado tayo sa ating negosyo. Nandun yung determinasyon. And then, focus. And then, kailangan mag-effort. Laging may stock. So, yun. Tips ko lang. So, yung lahat ng mga magtatayo ng sari-sari store, okay lang na magtayo kayo. So, kasi lahat naman tayo kailangan kumita, may makalibre nila yung mga pang-araw-araw na gastusin, kahit alam niyo naman yung tinutubo sa isang tindahan. So, kailangan be positive lang. So, sige lang kahit merong or kahit maraming tindahan sa lugar natin. So, yun. Huwag tayong madidismaya. Challenge nga yun sa atin, sa tindahan natin para pag-igihin or magpursige pa lalo tayo sa ating negosyo. Kasi minsan, ito nga ang bread and butter ko. Matagal na, halos simula nang tumigil akong mag-abroad is ito, tinulungan kami ng mother-in-law ko and na magtayo nito and then yung puhunan. So, kami na lang nagdagdag ng nagdagdag. So, sa awa ng Diyos, nakatayo pa rin. Meron pa rin mga paninda. So, kahit minsan nawawala ng stock, kasi nahihila, kasi kung wala pang ano yung mister ko, is dito kami lahat kumukuha. Pero, nairuruling ko, hindi ako nawawala ng stock kahit papaano. So, kahit paunti-unti. So, yun lang, diskarte lang. Minsan nididismaya, minsan God provide our needs daily. Kaya pray lang na huwag tayo mawala ng pag-asa. Go, go lang. Kahit minsan may nararanasan tayong pagkatumal. So, huwag tayong susuko. Laban lang. Minsan, matagal tayong nakaupo, walang bumibili, halos paisa-isa lang. So, okay lang. Laban lang. So, yun ang mga adhikain ng mga tindera. Kahit konting tubo, kahit konting ano, nahihila yung puhunan. So, sige pa rin. So, yun lang guys. Tips ko lang sa magtatayo ng sari-sari store. Huwag kayong madismaya. Sige lang. Kung merong maipupuhunan, mapagkakitaan na Kaunti matutubuan. So, sige lang, i-grab mo. So, yun lang. Bye! See you and happy Sunday! God bless us all.